Square na ano, o ganun. Hindi ako makakaano.
Ay, sa ko, Ginoo ko.
Pag matutulog tayo dyan. Papaano. Pero hindi pa ngayong buwan kasi
Oo, mga sunod.
Holy Week eh. May preparation pa.
Mahiram nyo naman to ulit, Day.
Uwi pa rin ako ng Holy Week.
Day, mahiram mo to ulit.
Hindi ko lang alam kung may mag-rent ba.
Madalas po kasi weekend to hinihiram po. Nagkataon po nire-rent out.
Hinihiram. Nire-rent.
Ito po yung negosyo niya. <laughs>
Kasi hindi pa bayad to.
Kaya pala.
Pero malapit na matapos.
Buti hindi niya ginagrab to.
Dati.
Dati po.
Kaso lang walang nagtatao sa shop nila. Wala rin.
Ay, teka lang. Eh, hindi ko nakuhanan. Yung I love Sipsipin.
Ay, hindi mo na.
Oo.
Sayang. Sira-sira kasi yung camera niya. Hindi tayo pwede mag-chill. Chill. <laughs>
Ilan na ba yung short video ko?
Dami na. Dapat mga 100 shorts ka dito.
Hindi.
<laughs> Iba-ibang caption.
Nag-post kaya ako ng short video. Yung mga short ano ko.
Ilan ang ano?
Yung mga...
Wala ba kayo naiwan? Check it out.
Wala.
Bayaan mo siya maiwan. Para meron siya maalala.
Meron na tayong candidate here. Ate Bani.
Ha?
<laughs>
May?
Candidate. Sa Prex nga.
Tatlong araw lang yung pero tataba ka doon. <laughs>
Ah, yung tatlong araw.
Sayang si ano no. Kayo po ate,
Wala akong ano, Darius, oras.
oras, ano po, pasok po kasi kayo.
Friday night yun eh.
Yung
Papapagod na ako niyan.
si ate
Si Bani lang talaga pwede dyan.
mga asyendera lang talaga pwede.
Asindera na yan, hindi na problema yan.
Uy, walang ganon.
Paalam na tayo sa ating mountain, diba?
Ayan oh, babay ka na. Nagpaalam ka ba sa mga tauhan mo dyan?
Sa iyo pala yung Twin Peaks na yan eh.
Diyan lang kayo ha, babalik ako.
<laughs>
Huwag kayong mag-alala, babalik ako kayo.
Ayan, yung Manila Bay.
Ayan oh. Yan ang magandang ano, timing ng pagkuha.
Ang ganda sa taas oh.
Sunset.
Ayan oh, kinakunan ko oh.
Saan?
Yan po. Oh. Ganda po niyan.
Yan.
Yan, dahan-dahan.
Ayun.
Enjoy ng camera.
La la la.
Yung mga nagka-camera po, mga ganyang oras talaga. Sakto timpla ng ano niya.
We're going home.
Sa
We're going home.
Kumplituhin ko to ng 12.
Para isang content to.
Ako may part
11 lang.
2 ako. May part 2, may part
12 na pwede na.
Para may ano ka.
Ayun na nga.
Si Da may series.
May,
Di, mag-aano din naman ako, magka-cut naman din ako. Pag ano, sumobra konti.
Si Da may series.
Mm.
<laughs> May series, may kwento siya eh.
Ah, oo, maganda yung kay Darius.
Hindi ko nga po alam kung ano pa po yan ngayon eh. Ma-upload.
Di pa nga nagbababa si Master eh.
ayun o.
Ay, wag kunin nga natin yung ganda ng view. Natakpan.
Ito po pinakabising buwan ng simbahan eh.
Tsaka in December.
Ayun.
Hanggang Flores de Mayo.
Yung kumuha.
Try ko nga. Ay, hindi ko makuha.
Buti nga po maaga yung mahal na araw. Sa ano tapos na, katapusan ng March.
Wala. Hindi ko na siya makuha.
Buti hindi kasabay kay Mama.
Mm.
Ang bilis dumilim, no?
Ay, nakuha ko pa din.
Tapos na, katapusan ng March.
But yung ano ko, yung YT ko, parang nag, ano siya na, pwedeng, yung short, pwedeng i-vertical.
Umikot na pala si ano. Umikot na si Catherine.
Walang signal dito.
Wala na siyang, ay wala pala tayo palang umiikot.
Ay, walang signal.
Okay na yan, Catherine. Manahimik ka na muna.
Hindi naman maano yun. Parang nahihilo ako pag nakikita ko si Katro.
Mas marami pa siyang viewers kay ni ano, kay ni Madam ano, Madam Grace.
Naduduling ako.
Yan, so.
Duling man.
Ano day, marami pa siyang viewers kay Madam Grace.
Sino po?
Si Catherine.
Si... Nakakaaliw naman po siya.
Nakakaaliw naman.
Pero yung baka mabash siya, kawawa naman.
Tawa nga tayo ng tawa eh.
Kasi special. Yung mga ibang mga hindi nila naintindihan, may mga ganitong video.
Mm.
Ayun o.
Ayun, ang ganda.
Uy, gandang ano niya, gandang shorts niya.
Oh.
<laughs>
I-short mo yan. Ah, nakakuha ka?
Hindi.
Mayroon pa doon ako mag ano, short video.
Ayan o, Dar.
Ah, nakapag-upload ka. Ah, may data ka pala?
Nagtatry po ako.
Yeah.
Mm.
Konti lang.
Traffic light.
Sana may mahanap si Ate Lori dyan ng bahay.
Saan?
Hmm?
Lilipat ka na? Ang layo na ng tambayan namin.
Alam mo ba, Sis Daday, ang inaano ko lang talaga kay Sis Lori, nag-worry ako kasi hanggang ngayon, minahal pa rin niya si ano.
Oh. Huwag mo na kasi i-open na.
Wala, di ako nag-open. Nakita niya nung, wala akong inopen. Nakita niya doon na nag-ano, Kabsat PH. Kaya na ano na naman siya, wala akong ino-open sa kanya.
Alam niya na rin si Flower for You, isa lang.
Doon lang. Oo. Hindi na ako nag-o-open sa kanya.
Sino yung flower for you?
Siya pang inutusan pa nga ako na sabihin ko daw shout out ko, wag na, hayaan mo na siya.
Top gun din.
Ako pa nga inutusan niya na sabihin mo ano, anong gusto mo. Di ba sabi niya ano, mag-apply siya, sabi niya. Sabi, anong i-apply mo? Sabi ko, ako pa nga nagsinabihan ko pa nga siya, hayaan mo na, move on ka na. Tapos na yun. Hindi talaga niya malimutan. Na.
Ares.
Siyempre po, malungkot dun eh. Tapos siya yung kasama niya ng matagal.
Oh, kaya nga. Kaya hindi rin natin masisisi, no?
Kaya hindi mo basta-basta. Opo, hindi niya.
Talaga hanggang ngayon, pag mayroon mag-ano sa kanya yung mga kanta, iiyak na yan. Kahit sinong mag-live, kanta-kantahan, tapos sabihin niya sa live niya ng mga ano niya, viewers niya, kanta ka ng ano sis, ganito, ganun. Iiyak na rin yan. Sabi ko, ayan ka na naman, umiiyak ka na naman, ginaganon ko yan dun sa live niya.
Kaya sensitive po siya sa mga ganun.
Mm. Huwag ka nang umiyak, kanta ka lang dyan. Kasi para yung ibig sabihin yung kanta ba ganyan, binibigyan niya ng meaning. Sabi ko, ayan na, yung lahat naman ng kanta may meaning, huwag ka nang umiyak.
Saka malungkot po yun, no? Wala na siya, wala na yung mga anak niya. Kaibigan niya eh.
Nag-isa lang kasi siya.
Isa lang. Eh, syempre, siguro hinangay din.
Kaya nga magpapaampon na ako eh.
Doon ka na, Bimik, samahan mo na yun.
Kaya lang siguro nag-iisip na si Lori kung aampunin niya ako.
Oy, doon ka na, samahan mo siya.
Kasi ang lakas, sabi nun, ang lakas kumain ni Vivian. Baka malugi ako. Charot.
Samahan mo siya doon minsan.
Pero maganda nga mag-upload pa siya kung kaya mo.
Eh, ayaw na nga niya, bawal na sa kanya.
I-enjoy niya na lang kung saan
Ibawal na siya doon mag-ano.
niya gustong pumunta or ano with friends, 'di ba?
Mm.
Na ano raw siya kasi binenta ng magulang niya yung sasakyan.
Mm.
Siya lahat nagpundar.
Asan ba asawa niya, ano?
Hmm?
Day?
Hmm?
Asan yung asawa niya?
Hmm. Sino?
Ni sis, ano, Lori?
Hindi ko alam. Yung parents niya dyan, doon lang din sa baba.
Ah, andun din pala parents niya.
Mm. Binenta rin yung
Lupa nga nila, di ba?
sasakyan.
Oh, okay.
Mm.
Binenta yung sasakyan niya?
Mm.
Oo, doon siya
Siya ang bumili, siya ang bumili.
Mm.
nanlumo. Pagkukunan din niya rin ng ano yun eh.
Wow, ang ganda ng nakuha ko, oh. Ni-steady ko lang yung ano. Wow, ang ganda.
Ang ganda, napaganda niyan. Sunset.
Ang ganda.
Binenta yung sasakyan niya?
Super ganda niya.
Dahil may video na ako, bubuuin ko to. Kuha ko yung sunset doon sa Manila the Bay.
Manila, Dubai.
Manila the Bay, Bay. Bay pala tawag dyan eh. Hindi naman Bay.
Manila, Dubai.
Sa Bisaya talaga yung pangalan niya.
Bisayang Bisaya talaga.
Uy, may krus doon sa gitna, oh.
Saan?
Doon, nakita ko siya.
6 na, mag-end na siya. Si Mami na.
May ano na ba? Di pa, kuhanan mo ako ng isang short yan, Bio, sa ano, oh.
6 na.
Ang tawag niya yung sa bundok.
Sana may taga-barangay na nag-a-assist
Short video, isa lang.
para makita.
May ano naman to eh. May load naman to eh.
Chat na si Ate Lori.
Niloloadan ko talaga. Something with...
Kuha ng short video ng bundok.
Hindi yung ano lang, yung parang...
Di parehas na tayo.
Isa lang din naman, doon ka naman kumuha eh.
Dapat doon ka kumuha, oh. Ang ganda ng ano mo.
Ay, di kasi ano to, pang video ko to.
Ah, nag-end na si Catherine?
Nag-ano ako, nagkukuha ako ng isang video.
Diyan ka kumuha, yun ang ganda ng ano.
Ay, ang ganda ng pagkaano, oh.
Yun, oh. Aray ko.
Sorry.
Ayun, oh.
Ayan. Wala, ang ganda.
Agaw ang liwanag, oh. Tingnan mo. Ayan, oh.
Si Mami na.
Ayan, oh. Yan ang maganda, oh. Tapos lagyan mo ng kanta na maganda. Yung liwanag.
Kumuha ako ng...
Ayan, ayan, oh. Yan, oh. Grabe, oh.
Ayan.
Agaw ang liwanag, oh.
Pwede na.
Tingnan mo. Ayan, oh.
Yung sunset.
Ayan, oh.
Dapat pinatay.
Yan ang maganda. Kaya lang, bakit nakahiga?
Dapat pinatay.
Milo. Liwanag. Ayan, ayan, oh.
Ayun, oh, pwede pa naman ulitin.
Agaw ang liwanag, oh. Tingnan mo. Ayan, oh. Ayan, oh. Yan ang maganda. Anong kanta natin?
Ay, ang ganda. Buuin ko lang tong 12 minutes. Dito. Oh, wow, ang ganda ng ano, oh. Liwanag ng ano.
Support ako ah. Habang nag-drive ah.
Open na si mami mo?
Ang tawag, ano anong anong ano nun?
Oo.
Yung ano, dapat yung part ng ano, ocean, ay yung ano. Sunset, sunset. Yan mo sunset.
Ganda. Challenge ba to, ate? Talagang challenge?
May 12 na ba to? Ayan, pwede na to.
Challenge ba to? Pinapagawa mo